Matapos ang 9 na taong pamumuno bilang gobernador ng Tarlac, tumakbo si Susan Yap sa pagkaalkalde ng Tarlac City noong May 2025 elections. Pero naghain sina Amado de Leon at J.R. Capulong Navarro noong February 26, 2025 ng disqualification case sa COMELEC laban sa kandidatura ni Yap. Ito'y dahil hindi raw residente ng Barangay Tibag sa Tarlac City si Yap. Noong April 14, napagdesisyonan ng Second Division ng COMELEC na ibasura ang kaso. Sa botong higit 101,000, tinalo ni Yap ang dalawa nitong katunggali sa pagkaalkalde at nanumpa siya bilang ika-25 alkalde ng lungsod. Pero noong October 22, 2025, nag-iba ang ihip ng hangin. Sa naging desisyon ng COMELEC en banc, binaligtad nito ang desisyon ng COMELEC Second Division kung saan disqualified si Susan Yap. Ito'y matapos bigong patunayan ni Yap na residente siya ng Barangay Tibag kung saan paglabag din ito sa Section 39 ng Local Government Code of the Philippines. Sa naging desisyon din ng en banc, warehouse lamang daw ang bahay ni Yap. Sa naging pahayag ni Yap, naresolba na raw ang kasong ito noon ng Second Division at nagpasa sila ng petisyon sa Korte Suprema para hamunin ang naging desisyon ng en banc.
Confidence, yung trust na binigay niyo po sa akin, hindi po natin pwedeng isabaliwala yon. Boses niyo ang ipinaglalaban ko. No? I still have trust in our justice system.
Dahil dito, noong October 30, nanumpa si Tarlac City Vice Mayor Katie Angeles bilang alkalde ng lungsod. Base na rin ito sa Rule of Vacancies and Succession sa Section 44 ng Local Government Code.
Pareho pa rin po ang ating hangarin na magkaroon ng pagkakaisa sa Tarlac City. I will continue to serve with the same dedication, guided by unity, integrity, humility, kindness, and compassion.
Pero ilang araw lamang matapos itong manumpa, naglabas ang Korte Suprema ng Status Quo Ante Order kahapon, November 4. Dito mananatili pa ring alkalde ng Tarlac City si Yap habang dinidinig ang kaso. Pinagkokomento naman ng Korte Suprema sina Amado de Leon at J.R. Capulong Navarro tungkol dito sa loob ng 10 araw. Malugod namang tinanggap ni Vice Mayor Katie Angeles ang desisyon ng Korte Suprema at nanawagan ito ng pagkakaisa at pag-unawa. Balik trabaho naman si Yap sa City Hall matapos ang inilabas na desisyon ng Korte Suprema. Charles Nicolimon, RNG News.